Mga nilalang sa Dark Continent. Number 1, Umibozu. Karamihan sa mga natatanging nilalang sa lupain ng madilim na kontinente ay ang mga itim na higanteng mukhang katulad ng isang Umibozu. Ang Umibozu ay ang mga yokai o mga multo, mga may supernatural na mga nilalang sa alamat ng Hapon na matatagpuan sa dagat na umatake sa mga mandaragat. Ano man sila, ang katotohanan kung makakagamit sila ng Nen, ito ay nakakatakot. Number 2, Dinosaurs. Fire-breathing dinosaurs. Ito ay isang tipikal na four-legged dinosaur na may maikling bahagi ng mga paa na may matangkad na binti sa likod. Hindi tulad ng isang dinosaur, bumubuga ito ng apoy, katulad ng makikita natin sa mga alamat. Eight-legged dinosaurs. Ito ay isang itsurang dinosaur o isang butiki na ayon sa teknikal nitong itsura, ito ay pareho lamang. Tila ang mga ito ay may ilang mga metrong taas at may tulis kaliskis sa likod. Four-legged dinosaurs. Ang isa pang natagpuang dinosaur ay may apat na paa na kinakain ng iba pang nilalang. Number 3, Bison. Ito ay katulad ng mga tipikal na bison sa kilalang mundo. Hindi sila malalaki kumpara sa mga ibang mga nilalang. Tila nakatira sila sa malalaking bang. Number 4, Giant Worm. Isang bulate na maraming beses na mas malaki kaysa sa average na laki ng mga bulate na makikita sa kilalang mundo. Number 5, Octopus. Isang average na laki ng pugita tulad ng nilalang sa pond. Number 6, A Giant Crab. Ang alimango tulad ng nilalang na may walong mga buntot at mukhang katulad din sila ng gagamba. Number 7, Flying Dragon Humanoid. Ang isang ito ay napaka-interesting. Ang itsura nila ay isang humanoid dragon tulad ng nilalang na katulad sa mga chimera ants o maaaring sila ay isang lumilipad na dragon lamang. Number 8, Elephants. Ito ay kahawig ng mga elepante sa totoong mundo. Ngunit may kaunting pagkakaiba, mayroon silang apat na tenga sa bawat panig o marahil isang solong tenga na may apat na tiklop. Mayroon din silang bush tulad ng mga buntot, hindi katulad ng isang pinahaba. Number 9, Seal. Mukhang katulad ng isang seal sa pamamagitan ng pagtingin sa mga ngipin nito. Gayon din ang mga proporsyon ng kanilang katawan ay katulad din ng isang seal. Ang mga ito ay mas malaki kaysa sa isang dinosaur na sapat ang laki upang kainin sila. Number 10, Giant Insect. Isang tipikal na lumilipad na insekto, ngunit ang laki ay katulad ng sa isang dinosaur. Mayroon silang walong mga pakpak at maraming mga binti. Makikita ito na humuli ng isang elepante ng madali. Number 11, Boar. Mga simpleng boar na walang partikular na kawili-wili sa mga ito.
Number 12, Some Creatures Nest. Ang isang ito ay mukhang isang higanteng pugad para sa ilang mga nilalang. Number 13, Mysterious Head, Churube Otoshi. Kung kailangan kong hulaan kung ano ang ulo na ito, maaaring ito ay isang reference sa isang yokai, Churube Otoshi. Ang Churube Otoshi ay isang pugot na ulong nilalang na biglang bumabagsak mula sa mga puno at kinakain ng mga tao doon. Number 14, Mysterious Hand. Kaninong kamay ito? Gaano kalaki ang taong ito para sa kamay na ganito kalaki? Ang kamay na ito ay hindi isang tampok ng isang insekto o isang hayop. Tiyak na ito ay isang kamay ng tao. Marahil ito ang pinakatiyak na patunay sa mapa para sa pagkakaroon ng tao tulad ng mga nilalang sa Dark Continent. Maaari silang isang puno lamang na mukhang kamay, ngunit ito ay kaduda-duda. Number 15, Bird Gastornis. Ang ibong ito ay mukhang katulad sa ngayon ay ang extinct na prehistoric bird Gastornis. Ang mga ito ay talagang matangkad na kasing taas ng tao sa normal na mundo at baka mas matangkad pa sila sa Dark Continent.